Magandang farming, mga kwatsero, kamusta kayo? Sana ay okay lang. Ngayong araw, mga kwatsero, ay dumating na itong parcel namin, mga seedlings ng Eviarc Langka na galing pa sa Abuyog, Leyte. July 26 pa lang ay nag-communicate na ako sa kanila at sinabi ko na bibili ako ng seedlings sa kanila. At noong August 1 ay ipinadala ko na ang payment via GCash. At pinadala nila ang mga seedling ko noong August 12. Dahil yun ang request ko para pagdating ko sa Mindanao, saktong dadating din yung mga seedlings ko. Sa totoo lang, mga kwatsero, mabilis lang yung shipment. 5 days lang mula Leyte papuntang Mindanao. Nagkaroon lang ng aberya sa receiving branch. In short, ang dami nilang arte. Tinatamad yatang i-deliver yung parcel ko. Imagine, 5 days nilang pinatulog at tinengga doon sa branch yung mga seedlings ko. At ang ginawa ko, nag-email ako sa corporate nila at saka sa messenger nila. Sa awa ng Diyos, nag-reply naman after 4 days pero wala na ring silbi. <laughs> Dahil dito, worried ako sa kalagayan ng mga seedlings ko. Agad kong chinek yung mga lupa. Naku po, inang, napakatuyo. Dahil naka-loop in si seller, agad niya akong sinabihan na diligin agad yung mga seedlings ko. Kaya salamat kay seller kasi tinulungan niya din akong i-follow up doon sa branch na pinagsendan nila ng seedling. Na-receive ko ito ay August 22. Kaya worried ako sa kalagayan nila. Ang sabi ni seller ay ilagay sa malilim sa loob ng 3 araw at obserbahan. Siyempre, masunurin tayo, kaya nakastay put lang yan dyan. Pero dahil kakaiba itong variety ng langka, siguro natuwa ang kambing. Ayan. Binabalik-balikan niya yung dahon ng langka. Gawin kitang papaitan dyan. At kinabukasan, meron na akong isang seedling na naglagas na yung kanyang mga dahon. Pero sabi ni seller, wag daw mamroblema at mabubuhay pa daw ito. Basta tuloy-tuloy lang ang pagdilig sa kanila araw-araw. Ang sabi ni seller, mga kwatsero, ay 3 days exposure sa lilim, tapos 3 days exposure naman sa araw bago itanim. Ang ginawa namin ay in-ICU namin ang mga seedling for 12 days. So sinobra na talaga namin para fully recovered sila kasi sobra yung stress na dinanas nila. Then saka pa lang namin ngayon itatanim. Sa pagtatanim naman, mga kwatsero, ay naglagay kami ng basal. So merong fertilizer sa ilalim. Naglagay kami ng ammonium tapos nilagyan namin ulit ng lupa, saka namin ibinaba ang seedling. Kahit pangit yung karanasan ko sa courier, mga kwatsero, ire-recommend ko pa rin si seller. I-type nyo lang po yung Eviarc at lilitaw na po yung kanilang page kasi hindi po nila ako binitawan until sa ma-deliver na yung mga seedlings sa bahay ko. Very affordable yung kanilang presyo, mga kwatsero. Sa iba nasa 1,000 na yung seedlings nito pero sa kanila ay nako, maning-mani lang yung presyo. By the way, hindi to sponsored post. I-update ko kayo, mga kwatsero, kapag ka may bunga na ang aming langka. <laughs> Hanggang dito na lang. Love, love!